Morning po mga kalingap, may nakita po tayong bata. Ano? Kanina pa po itong mga naglalakad mga kalingap, itong bata na to. Ayan oh. Ang layo ng school niya. Hello Ning, saan ang bahay mo Ning?
Ay.
Ayan ang bahay mo.
Sige, tanungin mo na.
Mm. Oh sige Ning,
Tanungin lang, sabihin mo muna.
si anong pangalan mo Ning?
Julin po.
Julian ka, galing ka saan Ning?
Sa school.
Nag-school ka Ning? Nag-school. Ilan kayo magkakapatid?
Anim.
Anim. Sino kasama mo? Yan lang ang bahay mo, yan? O sige nga, Ning, Julian, pupunta ako dyan.
Wala kang kukunin sa bag na to? Eh, parang tutumbahan yung motor ka.
Ayan mga kalingap. May pupuntahan po tayo kasi mga kalingap yung bata ano. Ay, ayun. Nakita po natin mga kalingap yung bahay. At marami nga po sila daw dyan. Ay, ayun. Oh. Kaya po nga pala ano mga kalingap yung ayan po.
Ay na, undo po. Bakit po?
Good morning po.
Ano po?
Nakita ko po yung bata. Si, ano pangalan niya? Si Julian.
Jonelyn po, aki ko po ini.
Ay, aki mo. Nakita ko kaya sinundan ko. Sabi ko.
Po ini. Aki niya nga, aki ko po yung ina.
Kumusta naman po kayo?
Ay, Diyos ko, na po.
Po. Sino ka po?
Nabubuhay na lang po.
Ano po pangalan niyo, Nay?
Lolita po ako.
Ikaw si Lolita.
Lolita de Quiroz.
Ano mo po si Julia? Ano po pangalan niya?
Marilyn po yan.
Jonelyn.
Junilyn yan, apo ko po yan.
Jonelyn. Jonelyn.
Apo ko po yan.
Dito ka ning, oh, dito ka nga ning may tatanong ako ning dali.
Uy, baba muna.
Ayan po mga kalingap, ano, yun nga po na ko natin si Jonelyn. Jonelyn, ano, nakita mo ba, kaninang nakita mo kanina, di ba, na tinatawag kita, sabi parang natakot ka sa akin?
Wala tayong upuan. Hindi na pamayong upuan.
Natakot ka ning sa akin kanina?
Walang bangko.
Hmm? Natakot ka? Eh, bakit ka kanina pumiping ka nung tinatawag kita? Mm. Nasaan yung asawa mo?
Nandun po sa bahay po.
Kaya tiga po yan.
Bahay.
Ay, nasa bahay mo.
Doon po yan.
Kaya nagkuha na ako dito. Anong mga hanap buhay nyo dito?
Ano lang po ng niyog po. Tuwagong ko.
Ah, nagkukon kayo ng nyog.
Ang anak ko po yung nanay niya.
Mm. Mm. Ilan yung anak ninyo?
Sa undok.
Apat po. Yun po.
Apat yung anak ninyo. Ay, kaya, sabi mo ning sino yung anim na sabi mo?
Wala tayong upuan. Ay,
Mm. Po, anong grade mo na ning?
Kaya, ina.
Nag-aaral ba siya?
Iyo po, grade 1 na po yun.
Ano yung panganay? Siya yung panganay.
Iyo po. Panto po ini. Panto na. Apat po ini.
Kapag nag-aral ka, mag-isa ka lang papunta doon?
Ay!
Isa ka lang, mag-isa ka papunta ng school? Tapos lakad balik ka lang. Hindi ka natatakot?
Maini ka.
Ang layo ng nilalakad mo. Hindi ka natatakot doon sa nilalakad mo doon?
No.
Alam ko nga, nag-iisip ko. Kaya lang ito, ano na po ito.
Ano po ito yung bahay ninyo? Kumusta naman yung hanap buhay nyo dito?
Ayos naman po.
Okay naman. Anong oras ka unang maalis dito, Ning?
Sa Pasko po.
Mahihain po ako. Ay,
Anong oras ka umaalis dito? Sa umaga?
Pasko naman yung pagdating sa bahay.
dali na ang Pasko.
Wine.
Pero maganda man siyang kausap kanina doon, nakita ko siya.
Yung mga ubo.
O inuubo ka pa rin. Inuubo yung mga bata, ano.
Nagkukupra lang yung mga
May makukupta ka. Ba, pinabili.
Ayan po mga kalingap. At
Kung ako itong
nakikiano lang.
meron kang baon pag pumupunta ka sa school, may baon ka? Anong baon mo sa school?
Pang po kaya ay pwede. Pilay.
Biskwit lang. Doon sa school mo may tindahan doon. Hindi ka nabaon ng pera?
Hindi po.
Babae din. Opo.
Johnny Lynn, ano yun? Hindi ka na, wala kang baon na pera doon pag nag-i-school?
May
May pera ka rin. Magkano baon mo?
Ano lang kayo?
Po, nagparating na kami doon.
Magkano baon mo pag na-school ka?
Balik namin. 5.
5 piso? Ay, ang galing. Hindi ka naman nagugutom sa school?
Pagbalik naman,
Hindi naman, kasi may baon ka, ano.
kaniit may ulam.
Ayan po mga kalingap, ano, nakita lang po natin si Johnny Lynn at ayun nga po, sinundan natin at kasi po ano, makita mo naman yung kanyang hitsura, talaga pong parang nakakaawa. Kaya po nung kwan sinundan ko, ito naman po ang kanilang bahay at yun nga po, meron naman silang kompleto naman yung kanilang
Na rin matumba yung bahay.
bahay. Kompleto naman. At ikaw naman po, Nay. Ilan na po yung kwan ninyo? Ilan na yung edad ninyo?
Eh ako man ang edad ko man ay 56 na ako.
Po?
56.
Ay, 56 ka na po. Hindi halata po ano.
Hindi halata.
Parang dala-dalaga ka lang.
<laughs> Sabi nga niya ay para kanyang ano, Baintihin ka lang.
Oo nga po, hindi pa halata. Akala ko panganay na anak ka ni ate.
Eh ako ay ano ay, hindi ako yung problema, maski walang wala, hindi ko iniisip yan. Basta nakain pang araw-araw.
Ay, opo. Yun po pala ang, buti naman po may pagkain kayong araw-araw dito, ano?
Eh Diyos ko, minsan nga, naghahanap ako yan, nagkagawa lang akong tingting.
Ay, ganun din po.
Napabili ako, 5 piso lang yung isa. Isa, 5 piso. At saka lang ako, kakalimang bigkis, pabili. Makakaisang kilong bigas.
Mabuti po dito maraming kuwan ng mga nyugan, ano?
Ay, Diyos, nagbagyo, wala na, mga ano na. Mga lukadi na. Matagal na naman yan, ano.
Opo.
Matagal na naman yan eh.
Ano pa, ano yun? Tapos, okay lang?
Ito, wala silang,
Okay lang mabidyohan kayo?
wala silang kuryente.
At least matulungan.
Ito po mga kalingap ang kuwan nila. Ano yung kuwan mo? Ano yung ulam mo?
Karne po.
Ay, okay. Nagutom na si Jonalyn. Jonalyn siya, di ba?
Ito po ang Jonalyn.
Ayan.
Jonalyn po ito.
Jonalyn. Ah, kaya pala sabi si Julia.
Duman ka na, Jonalyn.
Ayan, si Jo.
Ito to, pala.
Yan po pala tayo, mga kalingap po nakita natin. Padaan nga tutoy, titignan natin. Tutoy, padaan nga tutoy, titignan natin yung kinakain ni...
Totoo yan.
Ay, oh.
Na may mapunta kayo dito, matulong.
May ulam po siya mga kalingap na isda.
Oo pala. Nandito pa ako sa
Yan po ang gamit lang nila. Mabuti te meron din kayong mga tulad ng mga di naman kayo nawawala ng pagkain araw-araw.
Hindi mo.
Okay naman. Kumusta naman ang kita ng asawa mo? Ilan na edad nyo?
24 po.
24 na kayo pero ang anak ninyo ilan na?
Apat po.
Apat. Ilan na, ilang edad ka nag-asawa?
Ano po? 17.
Ah, 17 kayo. Yung asawa mo ilan na edad?
40. Ano po? 40.
40 na edad ng asawa mo. Mm. Ay, ang sipag din ng asawa mo. Ano dahil nakaapat na agad kayo, oh. Mm. Ay, naging first love mo ba yung asawa mo?
Ayun po.
Siya lang talaga nakuha mo. Ah, ilan yung edad niya nung nagkasawa kayo?
32 po.
32 siya, ikaw 17. Mm. Ayun, yung mga kalingap yung mga bata.
Tamot.
Mm.
Marilyn po.
Marilyn. Puro Jonalyn,
Jonalyn po. Jonalyn. Diyosa po.
Lahat na J ano. Ayan. Ba't parang may mga sipon yung mga anak mo? Ayan, ang sarap kumain ng mga bata. Oh. Nagutom si Johnny Lynn. O sige po, ano, maraming salamat at sana ano mapuntahan din kayo dito. Ayan, Johnny Lynn, na pagpasok mo meron kang baon, ano hingin mo kay nanay mo? Ano? Ibigay kay nanay mo para para may baon ka.
Wow, may baon.
Anong sasabihin mo?
Huwag ka mahiya, Ning.
Ano sasabihin mo sa akin?
Salamat po.
Ay, thank you. Ayan, yung pakabait ka, galingan mo ang pag-aaral mo ha. At sana mapuntahan kita dito palagi, ano. Itong ibang mga kuan. Ay, siya pa lang yung nag-aaral.
Ayun po. Nag-i-eskwela din po yung daycare.
Mabuti naman nakakapag-aral na siya.
Ilang taon na yan?
Ano yung si Johnny Lynn, marunong din siya sa pera. Marunong na rin siyang maghawak ng pera.
Ay, binakan mo. Dito marami na.
Ay, marami po dito. Kami lang po ang tao dito mahirap. Lahat kami May mga wala.
Ah, may mga bahay.
Kami lang ang ano.
Kayo lang ang nandito palagi.
Itong lupa.
Ah, ang bahay po niya doon sa ibaba doon. Dito na
Kanino naman itong natitira ka ng bahay ninyo?
Kay Nana Ibyang po.
<clears throat> Kay nani. Ay, hindi, hindi.
Nalupi siya.
Ito sa akin ito.
Kumusta naman kayo dito nung bagyo?
Ako ang nagbabantay dito.
Bagong po talaga naka-start si mama po ang naka-start dito.
Yung anak ko doon sa bundok.
Ay, saan kayo nung nagbagyo?
Doon po sa bundok.
Ay, may bahay kayo sa bundok.
Oo, yung pagkakape na uwi.
Ano naman yung bahay ninyo doon sa bundok?
Pag mamaga, maeskwela dito natin yung tanghali. Dito na
Ano po siya? Maliit lang po yung bahay namin dito.
Andun yung bahay nila. Eh, ganito din.
Maliit lang din.
Ganito din. Wala.
Alin ang maliit dito o doon?
Ay, malayo.
Ini po.
Ay,
Malayo ang bahay niya, bundok.
May kwan ka. Buti nandito kayo, napunta kayo dito sa baba.
Malayo. Ay, ito bahay ko. Ito yung bahay ko.
Siya nga po ano.
Wala. Wala na. Wala na.
O sige na, Junilyn, sana ano pakabait palagi. Ano, magaling ka ba sa school? Magaling ka sa school mo? Mm. Mm.
Marunong kang kumanta, may kanta. Ano ba yung talent mo? May talent ka? Kumakanta ka doon sa school?
Alis kami alas 7, alas 7, alas 7.
Anong kanta mo sa school? May talent ka? Sige nga. Halika, pag nagkanta ka, bibigyan pa kita ng baon pa. Halika dito, dali. May anong kanta mo pa doon sa school mo? Anong kinakanta mo doon?
Mag-init.
<laughs> Kumakain po mga kalingap.
Mag-init nga mauwi ay malayo.
Jonelyn, ano naman gagawin mo sa binigay kong pera sa'yo, sa baon? Ano bibilhin mo?
Ini.
Ay, biskwit. Oo. Huwag kang kakain ng mga, huwag kang bibili ng mga chichirya, hindi maganda sa katawan yun. May sipon ka ba? Sinisipon ka? Okay. Okay po mga kalingap, hanggang dito na lang na muna po ano. At yun nga, sinundan lang po natin itong bata kasi ang layo ng nilakad niya ano. Ayan. Okay po, te, anong masasabi mo dito sa mga nanonood sa atin? Kunin mo lang, ha?
Nahiya po ako ay.
Huwag ka mahiya. Lahat, no. Ba, salamat ka lang sa lahat.
Maraming pong salamat po sa lahat.
Okay.
Ano?
Ayan.
Sabihin mo na.
Ito nakakasupog.
Ayan po mga kalingap.
Wala nga.
Ito na, pambiling bigas na muna para may ano kayo po.
Kasi ko, salamat. Pag na, tatabibigyan ko, pabayaran ko na ba ako ito?
Wala daw siyang pangbigas po.
Nakakahiya.
Ay, wag po kayong mahiya dahil pag wala talaga, ano,
Huwag po kayo mahiya. Mas maganda niyang humihingi kaysa magnakaw ka dyan sa ano.
Pang
Humingi.
Ayan po. Basta meron po tayo, Nay, walang problema mamigay, ano. Ayan. Ano po masasabi mo, Nay?
Naiyak tuloy si nanay.
ay,
Ano po masasabi mo? Nakarating din ako dito sa bahay ninyo.
salamat at tama pala, nagkatotoo pala yung panaginip ko. May mapunta dito. May tulong.
Ano, bakit po, ano po yung panaginip nyo?
Panaginip ko ay may nagpunta daw ditong mag-asawa. Namigay daw ng pera. Nakabili ako ng bigas pang pamanggihan. <laughs> Panggabihan.
Bakit po wala po ba kayong pansaing na?
Wala na po. Totoo yan.
Wala na. Ayan po, ano.
Mahiyain ako ay.
Huwag po kayo mahihiya.
Mas nga humingi tulong dyan ang nahihiya ako.
Jonalyn.
Ayan po. Oh. Ning, kuwan ka nga doon, Ning.